Ayan Paps, may pinasukan tayo ng booking. Pangalawang booking, uh, drop off nito ay two hundred ninety siya yung fare niya. Yung drop off niya ito ay sa Robinson, Cainta Ortigas. Ortigas nga ito. Jang Junction Santo Domingo, Cainta. Ah, may Cainta. So ang rate niya ay two hundred ninety. Pangalawang booking. So ating pick upin. Ah, pick up muna tayo mga paps. Paps, kinancel. Sayang. Sayang yung pangalawang booking natin, kinancel oh. Good morning, good morning mga paps. Biyahe tayo linggo, araw ng linggo. Ah, lalabas tayo ngayon mga six thirty na. six thirty na, tinanghali na ako. Biyahe tayo hanggang alas diyes. Alas diyes lang tayo, simul-, hanggang alas diyes kung makailang booking ba tayo ngayong araw ng linggo. Kasi mamayang eleven ay atin tayo ng binyag. Ah, ninong daw tayo, ninong sa binyag. Sana may makuha tayong booking ngayong araw ng linggo. Hanggang alas diyes, kitain natin kung magkano kitain natin. Ah, naka-drop off na tayo ng isang booking. Una-unang booking natin. Ah, ang rate niya is seventy-five. So, ayan. Ah, uh, naka-isang booking na tayo. Meron na tayo sixty-five. Ah, waiting ulit tayo ng pangalawang booking dito sa area na to. Ayan Paps, may pinasukan tayo ng booking. Pangalawang booking, uh, drop off nito ay two hundred ninety siya yung fare niya. Yung drop off niya ito ay sa Robinson, Cainta Ortigas. Ortigas nga ito. Jang Junction Santo Domingo, Cainta. Ah, may Cainta. So ang rate niya ay two hundred ninety. Pangalawang booking. So ating pick upin. Ah, pick up muna tayo mga paps. Paps, kinancel. Sayang. Sayang yung pangalawang booking natin, kinancel oh. Sayang, jackpot na sana. two hundred ninety sana yun. Sayang. Sayang Paps, pangalawang booking sana natin, na-cancel. Sayang yun. Malayo-layo sana yun. Hindi pa nga tayo nakakaalis, pa-pick up pa lang sana tayo, kinancel na. Ay, sayang talaga. Ayan guys, may pumasok uli. Ah, drop off naman ito ay two hundred ninety-one. Cainta pa rin, Junction, Robinson. Siya pa rin siguro to, so pick upin na natin.
Nandito tayo sa pick up ngayon, i-message natin kung uh, ano sabihin natin nandito na tayo. <clears throat> Ayan. Morning, dito na po ako. So ayan. So ayun na nga Paps, na-drop off na natin yung pangalawang booking. Ah, siya pa rin pala yon noong unang nag-booking na kinancel niya, tapos sinulit niya lang pala kasi mali lang yung ano, yung pick up point na nailagay niya. Kaya inulit lang pala niya. Ay, sa akin pa rin pumasok, swerte natin, naka, nakuha natin na uh, rate niya ay two hundred ninety-one, binigyan tayo ng three hundred, o di ayos na. So ngayon guys, dito tayo, uh, waiting naman tayo pick up for ano, uh, <clears throat> pangatlong booking. Ayan. Waiting tayo ng pangatlong booking, hindi tayo naka-auto accept ngayon ha, kasi linggo naman ngayon. Naka-manual lang tayo, pwede tayo mamili ng booking. So nakakadalawang booking na tayo, meron na tayo three hundred nine na kinita. So ayan, two booking. Ayan o. Oh. Uh, two hundred forty-four, less na yung kay Move It yan. Uh, ang rate niya talaga ito ninety-one, binayaran niya, tapos two forty-four, less na yung Move It na kasi. So ngayon waiting tayo ng booking uli. So unang booking natin guys ay cashless. Uh, ito yung pangalawang booking natin na biniyay natin ay six forty-five. So nandito na tayo sa drop off ay seven thirty. Ayan, may pumasok tayong booking. Roburukas. Ang drop off nito ay Global, Bonifacio Global. Uh, accept natin kahit cashless. So ayan, lalaki ang pasahero natin, cashless. So pick up natin. Saan kaya ito? Extension. Ano ba ito? Ortigas, ayan. Ah, may U-turn pa tayo. So ayan, pick upin muna natin mga paps. Ah, paps, galing Ortigas, nagbaybay tayo papunta rito sa ano. Hanap tayo ng gasolinahan. Gawa ng yung gulong ko sa unahan, kulang pala ng hangin, kaya pala pag kumukurbada ako, magalaw. Kulang pala ng hangin. So naghanap tayo muna ng gasolina kaya hindi muna tayo nag-pick up. Andito tayo sa Shell, ayan o. Nasa Shell tayo, sa EDSA, EDSA ito. Ah, nagpahangin muna tayo. Siguro ang biyahe natin mga hanggang alas nuwebe lang, o kahit mga isa dalawang pick up na lang siguro o booking kung sakali may pumasok. Pauwi na tayo, dapat alas diyes na sa bahay na tayo, makapagpahinga tayo kasi alas onse mag-atin tayo ulit ng binyag. So ayun lang muna paps.
Guys, nandito na tayo sa ano, sa East Avenue. East Avenue Road na ito. Galing tayong Cubao, pagapang tayo papunta rito at pagapang tayo papuntang Fairview. Pauwi. Pag walang pumasok guys, diretso na tayo uwi. Batasan. So, kasi hindi na tayo pwede umabot ng alas onse. Kasi mayroon pa tayong aatinan. Na ito guys, quarter to nine. Nakatatlong booking na tayo. Ayan o. Three booking tayo, three booking. Tapos tayo ng pangatlong booking alas otso. Alas otso pasado kasi seven twenty-six natin na pick up. So alas otso pasado natin natapos, may kinita na tayo four hundred sixteen sa tatlong booking. So hanggang alas otso lang yan ha. Alas otso trenta siguro. So ngayon, mag alas nuwebe na. Uh, pag nakarating na tayo ng Commonwealth, uh, off na natin to. So hindi na tayo pipick up, diretso na tayo uwi para makapagpahinga tayo. Nakakuha na tayo ng ano eh, pampakimkim natin sa binyag na atinan natin. Ninong daw ako eh. <laughs> So guys, may pumasok na booking. Tingnan natin saan ang drop off. Uh, seventy-four ang rate niya. Ayala Techno Hub Building, Guru Building. O Commonwealth lang, sakto-sakto. <laughs> Pauwi tayo. Nakakuha pa tayo ng papuntang Commonwealth. So pick upin natin. Saan ba ito? O ayun, sakto, liliko na tayo dito sa Maga, ito, Magal, Magalang Street. Sakto lang. <laughs> Pick upin na natin, Paps. Hello mga Paps. Ah, nandito na tayo sa Sandigan, kung saan lugar namin. So, dito natin tatapusin yung biyahe natin. Ah, ang oras ay alas nuwebe. Alas nuwebe na. So, hindi na tayo pipick up. Gawa ng para may pahinga tayo. Kasi, alam mo na, sinabi ko na kanina, may pupuntahan tayong binyagan. Ninong daw tayo, ninong. Magnininong tayo ng binyagan. Kita mo naman, kinukuha pa tayo ng mga ninong sa binyag. So ayun Paps, yung kinita natin ngayon simula six thirty hanggang alas nuwebe ay kulang-kulang five hundred. Sa ano na yun, malinis na yun, kulang-kulang five hundred.
So yun, Paps. Ah, ano lang yan, dahil atin lang ako ng binyag. Ah, sino, bumiyay lang ako sa umaga, maaga pa naman. So ayun, may pampakimkim na tayo. Yes! May pampakimkim na tayo sa ating inaanak. Ganun lang yun guys. Kung wala kang pera, may magustuhan pagkagastusan, ah, biyahe ka lang ng Move It. Basta magandang booking, may pera kagad yan.